What's up mga boss? Tupe once again para sa isa na namang tournament and shoutcasting experience na ikukwento ko sa inyong lahat. This time, ginanap lang yan sa may Marquee Mall, Angeles City, Pampanga. Hindi na kami lumayo. Ikukwento namin sa inyo ang aming naging experience sa mga naging maaksyon na bakbakan, sa mga naging emosyon ng mga players natin, at syempre, ang bawat experience naming mga shoutcasters sa taunang M L B B tournament na ginaganap dito sa Angeles City, Pampanga. Limang taong sunod-sunod na namin ginagawa ito and this time, sinarado lang to sa tatlong munisipalidad at syudad dito sa Pampanga. Kaya, huwag na natin patagalin pa. Let's go! This time, hindi madaling araw, nagsimula ang araw ko dahil nga galing din ako sa aking panggabing trabaho at dito lang naman sa Pampanga ang aming tournament. So, mabilis na biyahe sa S M Pampanga and then sinundo ko ng service namin papunta na doon sa Marquee Mall dahil uh, mahirap ang sakayan papuntang Marquee Mall actually, lalo na't maaga, no? At uh, nandito na kami, no? Alas otso ng umaga, dumating na kami sa venue at tingnan mo naman sino yung lumabas sa sasakyan. Diba? Kasanting nga manok. Kala mo naman special guest eh, no? So dahil nga maaga kaming dumating dito sa venue, uh, sa likod na kami dumaan para uh, makapag-ayos kagad ng mga gamit natin at uh, bago pa man mag-open yung uh, mall is nakaredy na rin yung mga players natin. At tignan mo naman, nakaayos na actually halos lahat. Yung mga tables, sounds, and even L E D wall ay is- isinaayos na ng uh, Marquee Mall uh, gabi bago pa ginanap itong tournament na to. Kung nagtataka kayo bakit ang aga-aga ko as a shoutcaster, no? Usually, mga talents is may call time yan, no? Uh, dumadating yan is pag ready na lahat. Pero nakasanayan ko na kasi, no? Since yung mga tournaments na pinupuntahan ko is malalayo, two hours or one hour before ng call time is nandun na talaga ako para makaiwas sa aberya. Kasi minsan sa Maynila is nauulanan kami. Well, speaking of Manila, nandito po yung mga casters galing Manila. Nandyan si Sage from Q C, si Akoro na taga Maynila, at syempre yung first time na sasali sa amin ngayon na si Hitsu. At yung mga players na dumating naman ng napaag-, napakaaga ay nakatambay muna sa may labas ng venue habang inaayos ng ating mga partners ang um, kanilang mga loads, SIM cards, at syempre yung kanilang bracket. So, uh, kasama namin dyan ang Smart Communications, ang telco partner, uh, Active Sports Center ng Angeles City, Pampanga, uh, na sila yung nagpa-tournament nito. Sabi ko nga kanina, five consecutive years na nilang ginagawa itong tournament na to from pandemic days hanggang ngayon na nag-on-site na kami. Nandiyan naman yung casters natin, si Gio, nakasama ko since day one ng uh, um, tournament na yan. Si Sage na ngayon pa lang namin makakasama. Si Hitsu na ngayon lang din makakasama, taga Magalang, Pampanga. At syempre si Yakuron na matagal na wala dito sa Pampanga. Uh, two years, no? Yung last na pagsali niya dito sa amin. And uh, Well, nagsimula na nga ang uh, event natin, ang uh, program. Sinimula na yan ng, siyempre, pagsasalita ng head ng Active Sports na si Ma'am Maeve. Pasalamat sa mga players at siyempre, pasalamat natin sa kanila dahil five years na nilang ginagawa to. Kaya sinimulan na kagad ang uh, tournament right after the opening program dahil excited, excited na yung mga players natin. They've been waiting for this for the whole year. Uh, yung iba handang-handa talaga, no? Mga, mga bagong cellphone, may mga bagong tablet, no? Wala namang restriction pagdating sa gadget na pwedeng gamitin. Ang restriction lang is yung network um, is uh, provided by Smart Communications, but they could use a backup internet, no? And uh, syempre, restriction talaga dito ay tatlong munisipalidad lang and city, Magalang, Mabalacat, and Angeles City ang pwedeng sumali. Though, meron kaming open category na um, Uh, binuksan dahil nga maraming gustong maglaro dito. Before kasi naglaro dito yung Onic Philippines, uh, yung Lazy, ayan, dahil inopen namin to before. At yan na nga, nagsimula na yung uh, program natin, nagsimula na rin yung shoutcasting, si Sedge and si Hitso yung unang sumalang sa mga naging bakbakan. At ito yung mga na-broadcast na players, at sila yung mga nasa stage, no? Uh, if you're wondering, uh, wala silang mga headset, uh, hindi naman po complete gear ang uh, setup ng uh, tournament natin. So kahit naririnig nila yung shoutcasting, is sanay na yung mga yan. At wala na din naman silang ma, uh, maririnig na idea, no, and positioning pagdating sa shoutcasting. Kaya hindi rin kami nag-analyze during picking. And uh, ayan na yung mga players natin, napapa uh, ngiwi na yung iba, yung iba is napapa ano na lang, uh, nanghihinayang na lang. At uh, yung iba naman ay medyo sumasakit yung ulo, no, mula sa drafting hanggang doon sa execution. Ayan, mantakin mo, may yung kadikit na kadikit na niya yung kasama niya, oh, hindi naman nakasama maglaro, di ba? So, ganyan yung mga on-site tournaments. Hindi ganun kaselan at hindi naman uh, ganun kahigpit dahil as long as na hindi nakakaabala yung ibang mga manonood at uh, makasama nila habang naglalaro is okay lang naman. So, we have our marshals though para i-regulate kung ano man yung pwedeng maging abala doon sa kanilang paglalaro. At uh, ayan, kami naman yung sumalang for shoutcasting dahil mainit yung naging laban. Actually, halos lahat ng kinast namin ni Yakura na umabot ng game number three, no? At uh, kung napapansin niyo, medyo maliit, maliit ako dito sa venue. Medyo tagilid yata yung flooring, no, ng Marquee Mall. And uh, ito yung uh, munting setup namin, no? Napakagaling ng director namin, ng graphic artist namin dahil nga ginawa niyang unique itong uh, drafting namin. Nags, uh, dati kasi puro kami three D, uh, nagsawa na din kami, ginagaya namin yung sa M P L and M D L na three D, nagsawa na kami, so gumawa kami ng bago. Ginaya, ginaya niya actually yung setup ng H O K, no, yung setup ng mga hero. So Uh, pinagsama na yung H O K and M L B B. Well, hindi naman kami sponsored na na dalawang game, so uh, we're just gonna do, no, kung anong mas mapap- magpapaganda sa tournament na to. And um, ayan, Kapampangan na Kapampangan, itong team ng Maskinano. Uh, this is actually the open category na umabot pa ng game number three yung uh, uh, finals. Mga taga San Fernando yung ibang naglaro at uh, yung iba is uh, iba-ibang lugar, no? So, um, haba actually yung naging uh, araw na to. Uh, umabot halos kasi ng mga game number three yung mga broadcasted matches na nagpa-delay ng todo sa mga laban natin. At yun yung winning moment uh, para sa isang offline match. At uh, ito yung win streak na team eh. Alam ko sila din yung magcha-champion dito sa tournament na to. Mga, mga eksperyensadong mga players na rin. And um, the play, play, yung mga players ng Angeles ay sobrang excited sa tournament na to dahil nga uh, dati is open category to at sobrang lalakas ng kanilang mga nakakasama. And uh, sitting on the caster's desk, that's Gio and Hitso na unang beses na magsasama. And uh, dahil nga taga ka, par, pa, na, parang nauna si Gio na mag-shoutcast uh, and then si Hitsu is kailan lang, no, na nakakasama namin dito uh, sa Pampanga. So dumadami at lumalaki yung pamilya namin dahil yung iba is nagiging busy na rin sa kanilang mga trabaho. Sabihin man natin or aminin man natin hindi, hindi na kaya actually na punan ng esports, no, lahat ng pangangailangan dahil nga minsan once a month, minsan twice a month na lang yung nagiging gigs namin. Compare mo dati na halos sa isang buwan is lima, anim, walo, no, na gigs. Ganyan talaga yung buhay ng uh, organizer at mga freelance talents pagdating sa esports. Kaya grind talaga ang uh, pinaka nagiging sagot dito. Pasensya na, trying hard kami mag ano eh, mag-grind eh. So, bigyan namin kayo ng sample ng mga shoutcasting, mga kaibigan.
Is yung ating Martis plus that Hylos, eh wala namang fronta para dito sa Apex.
Syempre, hindi magtatapos ang araw na walang sample ng shoutcasting ng mga shoutcasters.
At nagsunod-sunod na rin yung pagsisipat at uh,
Babad pa, nagkaroon naman ng pagpasok ng Netherlands, multuhan na. Happy Halloween, trick or treat, J C, aatras magsisisi, C C, takbuhan, aatras siya, lumalayo yung pas, nabuhay pa siya.
Ngayon takbuhan sa harapan ng mga nakahabol ang isang chase, but you cannot run.
Oh no!
Here comes the uh, Dom- Do- Dominator's Descent together with the Noumenon Blast, pero walang masyadong tinamaan.
Eto, nilipat na yung kanyang alien na alaga dyan. Meron yung Glorious Pathway nilabas na. Pero diretso na naman dito yung mga tropa nag-aalis na mag-resulta para sa Summon Force.
Uy!
That's gonna be the dive in with the Pinch Force.
Bang! Holy Balbon! Ang apat doon! Nalagas, mga kaibigan ng Filthy Kids! Si Axero kagad ang tumumba pero si Bonanza ay nagyelo na muna.
Mm. Eto na si Manikman, nakipagsayawan kahit may kalawit dyan, di aabot sa base yan, pero nabuhay pa.
Pinasok!
Natenpit sa isa, nakahinga pa kahit papano, pero ito delikado, tinusok ng harap-harapan si Phil Daniel.
Masyadong malalim doon si Filthy Niel kasi nahiwalay sa kanyang mga kasamahan.
Mm.
Ngayon dalawa naman ang matitira para dumepensa sa kupunan dito ng Filthy Kids. Ang
Well, all in all, kahit sobrang pagod, eh, sobrang napakasaya talaga at fulfilling ng experience na matapos ang isang event bilang isang shoutcaster. Kahit wala kaming boses pag-uwi is masaya kami at nakangiting uuwi. At yan na nga, inabutan na kami ng gabi sa Marquee Mall. Halos kami na yung nagsara ng mall, kaya goodbye and peace.